Nagkalat ngayon, Budol franchise.
Hindi po porket nakita natin na mura, magpa-franchise na tayo kaagad.
Yung nagpapa-franchise na sila ng negosyo nila, ni sila mismo wala silang sariling branch. O di naman kaya meron silang branch, kaso nga lang hindi pa ito nagsasucceed at nagpa-franchise na.
Take caution while dealing with the franchised scam. Many people in the Philippines have fallen for it.
Akala kasi nung ibang negosyante, porket may negosyo sila, ay gusto ko magpa-franchise kasi ang daming yumaman dyan.
Sino bang madalas ang may mali kung bumagsak ang isang branch ng franchisee? Si franchisee o si franchisor?
Ikaw, as franchisor, meron silang mga obligations or duties and responsibilities. Ikaw naman po as franchisee, meron ka rin dapat i-consider na mga duties and responsibilities mo as franchisee ka.
Ano ba ang major responsibilities ng franchisor?
Kailangan po ipapasa natin ng maayos at may sistema.
Ano naman ang responsibility ng franchisee?
Unang-una po kailangan sumunod tayo. Hindi po pwedeng pinasa sa atin yung sistema, tapos ang susundin natin yung gusto natin.
Nandito na naman tayo sa pinakabagong episode ng R D R Collabs. At syempre, alam nyo naman na espesyal ang ating episode ngayon dahil hindi baguhang negosyante ang i-interviewin natin. Nag-expand na siya sa panibagong brand ng kanyang negosyo, which is Max Cafe. Siya rin po ang may-ari ng Max Mango na meron ng three hundred branches nationwide. So hindi ko na patatagalin. Let us all please welcome again, Boss Jochelle Quinones.
Hi, good evening, boss.
Ma'am. Yes.
Magandang araw po.
Napakaganda ng konsepto mo, no? So ngayon, nag-diversify ka na sa cafe business. Bakit mo naisip ito?
Dito po sa atin, napakadaming tao talaga na addict sa kape. Sabi ko, bakit hindi tayo gumawa ng kape na affordable, especially sa mga student? Kasi syempre, ang mga student ngayon, limited yung budget. Ang hilig nila yung tumambay sa mga coffee shop. Kaya nag-create kami ng something na pwede nilang tambayan and at the same time, affordable yung mga coffee na i-offer namin.
Target market mo nito are Gen Zs, students.
Yes.
More on iced coffee ito.
Iced coffee and hot coffee.
For this Max Cafe, since inuumpisahan mo na rin itong i-brand or ipa-franchise, ano yung mga unique dito na po pwede nilang makita na hindi nila makikita sa ibang coffee shop business?
Number one important kasi kapag nag-open ka ng business talaga is commissary, na talagang hindi sila mahihirapan with regards to stockings ng mga raw materials na gagamitin nila dito. And at the same time, syempre, sa coffee wala naman pinagkaiba yan. Pero sa amin kasi, very affordable siya and syempre, yung quality natin, hindi kagaya nung ibang nabibili nila dyan na talagang mura nga pero sinasabi nila na hindi naman okay yung lasa.
Maraming mga tao ang nagsasabi, mahirap na raw pumasok sa coffee shop business dahil marami nang nagkalat na mga coffee shop establishment. Anong masasabi mo tungkol dun?
Fear lang nila yun eh. Bakit naman yung ibang brand dyan ng kape na hindi naman nawawala ng benta? Kasi lahat naman po ng tao, actually karamihan po yung umiinom talaga ng kape. Lalo yung mga nagtatrabaho, estudyante, kasi ito yung gamot nila eh, pantanggal ng Antok, talagang naa-addict sila sa kape. So, hindi natin masasabi na ma-off itong ganito. Siguro yung iba talaga, hindi lang nagiging okay yung business nila dahil hindi masarap yung mga binibenta nila or hindi patok sa panlasa ng masa.
Ang produktong masarap hindi nasa-saturate.
Yes, hindi talaga, boss.
Magkakaroon pa rin ito ng market or magkakaroon pa rin ito ng fan base, magkakaroon pa rin ito ng customer.
Nandun din yun sa marketing. Kung magaling ka mag-market, hindi naman porket mag-open ka lang ng business mo, eh basta itatayo mo na lang dyan, hindi mo na gagamitan ng marketing strategy, wala din talagang mangyayari sa business mo. Ako kasi, boss, hindi ako natatakot talaga mag-open ng kahit anong business, especially kapag food, kasi alam ko na talaga ang mga tao, especially mga Pilipino, summer season tayo, mahilig tayo sa mga malalamig na drinks. Kailangan lang talaga mag-fit ito sa panlasa ng mga tao.
Bakit ako magfa-franchise ng Max Cafe wherein marami namang existing na coffee franchising opportunity?
Kapag magfa-franchise ka kasi ng isang business, unang titignan mo is yung credibility ng owner. Ang dami kasing business dyan na basta mura na lang, magfa-franchise sila, may masabi lang na may negosyo sila, pero after that, wala na. Hindi na sila tutulungan, hindi na sila susuportahan. Wala nang maibibigay na produkto sa kanila. So sila, imbes na magkaroon sila ng negosyo, nagkaroon pa sila ng stress. Sa amin kasi, kagaya nung sabi ko kanina, inuna talaga namin, lalo po ako, sanay na ako pagdating sa commissary. So unang-una, affordable price po yung binibigay namin with Max Cafe, and at the same time, sa commissary nga po talaga in preparation, talagang pinag-aralan namin na talagang si business owner, hindi sila magkakaroon ng problema with regards to mixing or pagtitimpla ng mga items namin.
Sino bang madalas ang may mali kung bumagsak ang isang branch ng franchisee? Si franchisee o si franchisor?
Yung iba kasi, akala nila kapag nag-franchise sila ng business, eh wala na silang gagawin technically. Dapat kasi po, before po tayo mag-franchise, inaalam muna natin yung background din ng franchisor natin. Kung talaga bang maaasahan siya, tutulungan nila tayo. Hindi yung pagkatapos natin bumili ng produkto nila, eh iiwan na nila tayo sa ere dahil nakuha na nila yung kita nila, di ba? Ikaw, as franchisor, meron silang mga obligations or duties and responsibilities bilang franchisor. Ikaw naman po as franchisee, meron ka rin dapat i-consider na mga duties and responsibilities mo as franchisee ka dahil binili nyo lang yung prangkisa, tinuro lang sa inyo yung sistema, pero kailangan kikilos pa din kayo dahil po ang income nito is sa inyo pa rin, kayo pa din ang magbe-benefits nito.
Ano ba ang major responsibilities ng franchisor?
Kailangan po ipapasa natin yung brand na binili sa atin ng franchisee natin ng maayos at may sistema. Yun po ang dapat talaga, hindi pwedeng gulo-gulo tayo, no? Kasi syempre, paano tatakbo ng maayos yung negosyo ng franchisee natin kung kukuhain nila sa atin ito nang wala tayong sistema?
Ano yung mga sistema na dapat meron ng isang franchisor?
Pinaka-importante talaga, commissary. Dapat alam nila kung paano yung in and out and kung paano nila masusuportahan kahit saang lupalop man ng Pilipinas. Number two po, syempre yung inventory and internal system natin. P O S and recordings, kailangan alam nila yan. Wala man silang digital system, kailangan manual na sistema, alam nila kung paano ito turn over sa magfa-franchise sa kanila dahil nga po, syempre, kaya nag-franchise ang isang tao dahil meron na itong sistema, meron na itong structure kung paano i-operate or paandarin yung negosyo.
Napaka-importante mga boss ng sistema kung ikaw ay magpapa-franchise or Kung gusto mong maging franchisor, no? Kasi karaniwan, sumasakit po talagang ulo ng mga franchisor lalo na nag-i-scale sila or nagpaparami sila ng mga outlets nila. Ang number one na nagiging problema rin nila is yung logistic system.
Isa pa po yun.
So, paano mo nare-resolve yun?
Madami naman tayong mga third-party logistic na pwedeng i-partner dyan kung wala kang sariling logistic system. Kailangan lang po hanapin nyo talaga kung ano yung pinaka-affordable na makakatulong dun sa mga franchises and syempre yung mga maayos at mabibilis na delivery, especially dun sa malalayong franchisee. So kailangan talaga natin ng mahabang proseso dito, especially sa paghahanap ng mga logistic partner kapag magpapadala tayo ng mga products sa mga franchisees natin.
Okay, so humanap ng legitimate na logistic partner.
Tama po.
Ano naman ang commonly, in general, ang responsibility naman ng franchisee?
Unang-una po kailangan sumunod tayo. Hindi po pwedeng na nag-franchise tayo ng isang negosyo, uh, pinasa sa atin yung sistema, yung structure ng business, tapos ang susundin natin yung gusto natin. Kaya nga po tayo nag-franchise, subok na or established na yung brand na pinranchise natin, dapat sundin natin. Kaya nga sila nagtagumpay sa brand na to dahil meron na silang structure na ginagawa. Pero kung ikaw naman eh sasablay or hindi mo susundin yung structure o sistema na meron ang franchisor mo, baka lumubog yung business mo kasi yun, proven and tested na yung sistema na meron sila. Kaya nga sila naging established, kaya naging ganyan yung brand nila. Tapos ikaw, gagawa ka ng sarili mong sistema na hindi naman pala angkop doon sa brand na kinuha mo.
Pag-usapan din natin ang nagkalat ngayon na Budol franchise. Yung nagpapa-franchise na sila ng negosyo nila, ni sila mismo wala silang sariling branch. O di naman kaya meron silang branch, kaso nga lang hindi pa ito nagsasucceed at nagpa-franchise na. Anong masasabi mo ron?
Ang akala kasi nung ibang negosyante, porket may negosyo sila, halimbawa kasi simula ko lang kahapon, ay gusto ko magpa-franchise kasi ang daming yumaman dyan sa pagpa-franchise na yan. So gawin ko nga ito, paano ba yan? Sabi nila, dokumento lang naman yan, ang dali-daling dokumento. Without even knowing na kapag nagpapa-franchise ka, marami talagang responsibilities yan, especially kapag dumami na yung mga franchisee mo. Kaya sabi ko, kayo po, before kayo kumuha ng mga product na ipa-franchise ninyo, siguraduhin nyo po muna yung record, kung ano man yung na-establish na ba niyang brand na ipa-franchise ninyo. Hindi po porket nakita natin na mura, magpa-franchise na tayo kaagad, na hindi na natin binackground check kung ano ba yung background ng company na yan, saan ba nagsimula yan, ano ba talaga yung produkto na yan. Basta nakita lang natin na mura, magpa-franchise na tayo dahil gusto natin ng negosyo, di ba? Dapat po kinikilatis nating mabuti kung anong brand yung ipa-franchise natin para po syempre gusto natin magnegosyo, gusto natin kumita ng pera, gusto natin magbago yung buhay natin sa negosyo. Kailangan po aralin nating mabuti, hindi po pwedeng basta mura dyan, mag-go na tayo.
Pag-usapan naman natin, paano hindi magiging fly-by-night? Yung tipong mabilis lang ang buhay ng isang franchising opportunity. Paano nila mapapatibay yung franchising opportunity nila?
So, syempre po, kailangan credible talaga yung brand na binibenta natin, no?
Tatrabahuhin mo yung credibility mo.
Yes, and isa pa po doon, boss, kagaya ng sabi nyo kanina, syempre, mas maganda kung ito bang ibibusiness nyo, eh talagang by experience. Kasi ito talaga yung shortcut eh. Kung ang Franchisor nyo, eh, na-experience niya na sa mismong tindahan niya yung mga nangyayari na ito, magkakaroon kayo ng shortcut to success. Kasi ituturo sa inyo ng franchisor nyo na nangyari na po sa akin yan, wag nyo nang gawin yan, at para hindi na maulit sa kanila.
Yun ang nagawa mo sa mga kumpanya mo.
Yes, boss. Kasi kung babasahin lang natin siya sa libro, madaling sabihin na oo, nabasa natin to sa libro. Pero saan ba galing yung libro na yan? Di ba dito ba yan sa Pilipinas? Nag-implement ba yan? Hindi naman lahat ng nababasa natin sa libro eh effective sa business natin. Lalo kung iba-iba tayo ng linya ng business. Mas magandang kumuha ng mga ideas sa mga tao talagang proven at nalagpasan nila yung mga problema na yun sa negosyo.
At kaya ka magpa-franchise ng Max Cafe. Kasi yun yung binibili nyo mga boss eh. Ang Max Cafe kasi, it's sister company of Max Mango na meron ng existing na three hundred branches. So hindi ito magkakaroon ng co-brand na Max Cafe kung hindi po nila ito masusing pinag-aralan. That's number one. Number two, kung wala itong proper na costing or feasibility study. And then probably number three, kung hindi nila nakita ang demand ng market tungkol dito sa ganitong klase ng produkto which is nasa coffee business. Magkano ang kitaan sa Max Cafe business?
Si Max Cafe po kasi normally, for example, bibili tayo ng isang cup ng Max Cafe. fifty percent ang at cost, fifty percent ang profit.
one hundred percent ang tubo.
Yes. So yun po yung pinagkaiba, no? Ang dami kasing nagsusulputan dyan ng mga murang produkto pero hindi naman pinag-aralan yung costing.
Nag-open ka ng branch ng sarili mong outlet ng Max Cafe, magkano on the average ang kinikita nito sa isang buwan?
For one month po, si Max Cafe kumikita ng one hundred fifty.
one hundred fifty thousand isang buwan?
Yes po.
Neto yon, gross?
Gross.
Gross. Magkano ang neto nun?
Sabihin na natin half of that, sir.
Tanggal na yung upa?
Yes po.
Tanggal na yung bayad sa tauhan?
Yes po.
Kuryente?
Yes po.
Ba, magandang negosyo yan kung nagse seventy thousand ka.
Yes, sir.
Napakagandang opportunity niyan, mga boss. So, ibig sabihin, kung magbubukas po tayo ngayon ng Max Cafe, yan po ang potential. But it's not a promise.
This is not guaranteed kasi syempre, it is based on the location po and syempre, sa galing ng market ng may-ari.
Is there any business na kapag nag-franchise ka, eh garanti ang kikita ka?
Kahit malaking brand pa yan ang i-franchise nyo, hindi po guaranteed na kikita kayo. Kasi lahat po ng business, sabi nga nila, it's a risk. So, hindi po porket nagtayo ka ng business, eh yayaman ka na dyan.
Yeah.
Kailangan mo pa rin trabahuhin yan. Kasi there's no such guaranteed na lahat ng may negosyo ay yumaman.
Ayan. So, kung magpa-franchise kayo ng Max Cafe, mga boss,
For our first twenty franchises po, we offer Max Cafe franchise for only one hundred thirty-five thousand pesos. Ang inclusion po nitong franchise natin na one hundred thirty-five ay tumataginting po na kapag ang ating commissary or initial stocks ay naubos, ito po ay pumapatak ng halos eighty-eight thousand pesos. Doon pa lang, in few months talagang mababawi na natin yung R O I natin.
one hundred thirty-five thousand, tapos yung produkto na kasama kapag nabenta mo ang total is?
eighty-eight thousand pesos.
O di parang naglabas ka lang ng fifty thousand.
Yes, sir. And this is a one-year contract po.
Okay.
And also po, syempre, continuous support and marketing po. Wala din kaming hinihinging marketing fee sa aming mga franchises for the first twenty franchisees.
Walang marketing fee?
Wala po, boss.
Royalty fee?
Wala din po.
Hidden charges?
Wala po.
So yan po ay promo for the first twenty franchisee na mag-a-avail na kayo ay nanood ng video na ito. Just type Max Cafe sa ating comment section kung interesado kang mag-franchise ng Max Cafe. So that's for the coffee shop business lang.
Yes, for coffee shop po, so sa atin meron po tayo iba't ibang variety ng coffee, ice and cold.
Yan.
Meron din po tayong iba't ibang klaseng fruit tea na ino-offer sa tao. And at the same time po, for Metro Manila po muna, we offer also a promo which is two hundred thousand na included na po yung mga pastries natin.
All in na yon.
Yes, equipments, materials included na po doon. So, napakaganda kasi nung pastries natin dahil napakadali, no? Kung ikaw talaga ay may dream coffee shop, napakabilis. In two hundred thousand pesos po, meron na kayong dream coffee shop with pastries na hinahanap ninyo.
Ayan, so pwedeng restaurant type ito.
Yes po.
Suitable po ito kung malapit yan sa eskwelahan, malapit sa mga ospital, pamilihang bayan, terminal ng mga sasakyan, at kahit saang pangpublikong lugar, po pwede nyo pong ilagay ang Max Cafe. So paano naman nila makokontak si Max Cafe? Ano ang mga cellphone number or pages na dapat nilang kontakin?
Mag-message lang po sila sa F B page namin, which is Max Cafe P H, and also sa Instagram po namin na Max Cafe P H din po. So, twenty-four seven po yung may nagre-reply sa kanila kapag nag-inquire sila sa page. Contact number naman po, they may contact us zero nine three nine seven four six three two four five for franchise details. Ang number po nito is available sa Viber, WhatsApp, and Telegram.
Alright, so I personally recommend na mag-franchise kayo ng Max Cafe, lalong-lalo na kung ikaw ay isang O F W, isang aspiring entrepreneur, at isa naman gusto talagang sumubok sa pagninegosyo, ito na ang negosyong hinahanap ninyo. Alright, so sa lahat ng nanonood, subscribe and click that notification bell para lagi kang updated sa ating mga future videos. And also do not forget to follow us on Facebook, TikTok, and Instagram. And available na rin po si Boss R D R sa Spotify. Muli, magkita-kita tayo sa susunod na episode ng R D R Collabs. God bless sa inyong lahat.